Maulan. Ito na yung bukid natin. Yan, sa kapitbahay ko malapit ng maani. Ayan o. Pero ito sa akin eh nagpapakuan pa lang ng kanyang butil. Ayan o. Wala pang laman. Yan. Mga isang buwan pa siguro bago ito anihin. Or 3 weeks. Depende. Hindi maganda kasi ang panahon po ngayon. Ayan o, umuulan. Pag ganito po yung panahon, medyo alanganin sa mga farmer na kagaya ko mag-aani. Dapat po mainit para itong palay hindi po basa. Sariwa po nilang mabibili. Ayan. Umuulan. Lalo na to, matagal na sana itong naani. Ayan o, pwede na. Tanim ng kapitbahay. Pero hindi po magandang panahon. Maulan. Pag ganito pong maulan, mababa pong presyo ng palay. Parang minsan kahit mababa na, kaya kailangan din talagang ibenta rin. Hindi ibenta ng mura. Pero pag i-dry mo to, malaki-laki rin. Ayan o. Lakas ng ulan. Sana pag-anihin na to, mainit ng panahon para na makabawi. So ayan guys, ito ang video na to ngayon. Salamat sa panonood. Bye bye.